Day sa inyo, mga ka-visions. Andito na naman tayo sa another video kung isang isi-share sa inyo. That's why gumawa tayo ng isang video ngayon. Last December 9, nakatanggap po ako ng isang chat mula sa isang unexpected girl. Hindi ko po talaga inaasahan na may magchat-chat sa akin at manghihingi ng tulong. So, yun po, ang hinihingi niya pong tulong ay kung papaano daw, kumbaga, galing sa magagamot yung kanyang problema dahil para daw po siyang kinukulam. And yung mga instances po na sinabi niya sa akin is yung minsan parang may bumubulong daw sa kanya na parang pinaghuhubad siya, may pinagagawa sa kanyang mga masasama. Tapos minsan may time daw na nakikita na kumbaga nakita niya na lang yung sarili niya na nasa isang lugar na hindi niya naman gustong puntahan. Tapos bigla na lang daw po siyang kumbaga bumabalik sa diwa niya. Tapos syempre uuwi na lang daw po siya. Eh na medyo na-alarma siya kasi nga para siyang nahi-hypnotize. At gusto niyang mawala na yon dahil nga syempre alam naman natin na kapag tayo ay kinokontrol ng ibang tao, maaari tayong mapasama, mapahamak. So yun po ang sinabi ko, ang sabi niya sa akin. And ang una ko pong tinanong sa kanya is kung siya ba ay isang Katoliko. Wait lang. Akin ay Katoliko daw po siya. Pero may sinabi siya sa akin na aside from being a Catholic, meron po siyang isang organization na sinasamahan. At nung sinabi niya sa akin yung organization na yun, ay nag-research po ako at nakita ko na yung organization, yung mga practices na ginagawa nila ay taliwas sa pagiging isang Katoliko. So ang sinabi ko po sa kanya ay hindi kita pwedeng tulungan kung hindi ka aalis sa organization na sinasamahan mo ngayon. Kasi unang-una, Katoliko ka, tapos may iba ka pang, kumbaga, ibang pinaniniwalaan. So, ang nangyayari, nadi-divide yung iyong beliefs. Hindi mo alam kung kay God ba talaga yung paniniwala mo o meron ka pang ibang, kumbaga, ibang pinaniniwalaan aside from God. And kasi nga, Sabi niya naman sa akin ay nung una daw, medyo umokay naman daw siya. Pero sa palagay ko, nag-ano na lang siya, kumbaga, medyo, kumbaga, hindi niya na lang sinabi sa akin yung totoo na talagang hindi pa siya okay. Kasi sa totoo lang, sa assessment ko ay hindi ka naman talaga magiging okay sa ganong klase ng organization ka sasali. Kasi nga, yung nangyayari sa kanya, pwedeng mas tumindi pa. Dahil yung may mga practices sila na parang nalalapit doon sa nangyayari sa kanya ngayon. So, nung natapos yung usapan namin, nahiga ako sandali, baga pinahinga ko yung sarili ko, and syempre nag-iisip ka rin. And then, siguro wala pa mga ilang minuto ako nakakahiga. Nakita ko sa vision ko na yung profile niya sa Facebook, parang may parang lumabas na black shadow. Parang black. Hindi ko alam kung shadow ba yun o parang smoke, ganun. And based sa aking mga experiences ngayon, kapag nakikitaan ko ng ganun yung tao, meron ngang something na hindi maganda sa kanya na nangyayari. So, ang ginawa ko na lang, kasi nga hindi ko siya matulungan, hindi ko rin naman siya ma-convince na umalis dun sa organization, ay pinagpe-pray ko na lang sila, yung mga nanghingi sa akin ng tulong na ayaw pa rin talikdan kung ano yung mga, kumbaga, taliwas sa pagiging Katoliko nila. So, yun na kasi nga, di ba sabi natin, according to the Bible, sa Exodus 20:5 to 6, ito ay nasa Ten Commandments, that you shall not bow down before them or serve them, for I, the Lord your God, I am a jealous God, inflicting punishment for their ancestors, wickedness on the children of those who hate me, down to the third and fourth generation. So, ibig sabihin nun, si God kasi ay isang jealous God. Okay? Kumbaga, ayaw niya na may iba pa tayong sinasamba, may iba pa tayong pinapapurihan, may iba pa tayong dinadakila, kundi siya lang. Kasi siya naman yung ating kumbaga, siya ang lumikha sa atin. So, dapat sa kanya lang tayo maniniwala kung talagang, kagaya niyan, gusto nating gumaling sa mga sakit natin. Whether physical or spiritual man yan. Okay. So, yun yung inano ko na parang kung talagang hindi siya aalis sa organization, walang mangyayari. So, ngayon naman ay hindi na rin siya masyadong nagchat-chat sa akin.
Siguro nga, decided na siya na hindi umalis dun sa organization na yun. So, wala naman tayong magagawa dun. Hindi tayo pwede mag-insist ng gusto natin sa ibang tao. Dahil sabi nga, di ba, binigyan tayo ni God ng free will. Mga karapatan para tayo ay mamili sa kung ano yung paniniwalaan natin at sa hindi. Okay. So, yun lang. Sana ay may napulot tayong aral sa video na ito na kung Katoliko ka, mag-stick ka sa manual ng Katoliko, sa mga rules and regulation ng Katoliko. Huwag mo nang samahan ng iba pang, kumbaga, ibang paniniwala. Kagaya ngayon, kasi dati, naniniwala rin ako sa mga pampaswerte, yung mga agimat, mga lucky charms, yung mga ganyan, yung mga practices na traditions na sinasabi. And nakita ko nga na nung napag-aralan ko yung tungkol sa mga ganyan, hindi pala tayo dapat naniniwala dyan kasi unang-una, ibang paniniwala pala yung inaano natin. Ito yung mga paniniwala ng mga pagano noong unang panahon. And tayo ay mga Katoliko, so kailangan nating paniwalaan yung ating mga paniniwalang Kristiyano Katoliko. So yun lang, sana ay may natutunan kayo. Bye-bye!